Umamin na kayo! Sinong gumawa ng fake account ko sa Instagram? Tapos pinost yung mga private pictures ko. Sino? Ha?
Nat, hindi ba ikaw yon? Diana, bakit ko naman gagawin yon? Sigurado kung sino man gumawa nun, gustong gumanti kay Teacher Mike. Sigurado galit siya kay Teacher Mike.
Kev, ikaw ba gumawa ng fake account ko? Alam ko, mahilig ka mag-prank. Teacher Mike, sa totoo lang, di ako mag-aaksaya ng panahon para gawin yan. Baka ikaw naman, Dima. Teacher Mike, wala nga akong Instagram eh. Hindi nga ako marunong mag-Instagram eh. Ah, ganon. Walang aamin ha. Eh kayo, Frogs.
Teacher Mike, alam mo naman na hindi namin gagawin sa'yo yon, di ba? Teacher Mike, mahal ka namin. Hindi namin ililik yung mga private photos mo.
Okay, Frogs.
Baka maling tao naman yung pinagtatanungan mo, Teacher Mike. Tanungin mo kaya yung dalawa dito sa harapan.
Bunnies.
Teacher Mike, bakit ko naman gagawin yan? Alam mo naman na wala akong panahon gumawa ng mga fake accounts. Hindi ako yun.
Okay. O ikaw, Nat.
Teacher Mike, alam ko yung pakiramdam kapag nilik ng ibang tao yung private photos mo. Hindi ako yun.
Oh, ayan na yung bell. Pero walang lalabas sa inyo hanggat walang umaamin sa akin.
Teacher Mike, alam mo naman na hindi ako yon, di ba? Kaya pwede na ba akong lumabas?
Sa ngayon, wala akong pinagkakatiwalaan sa inyo. May isang impostor dito. Leila, maupo ka nga! Teacher Mike, dapat tignan mo yung mga subscribers mo. Sigurado, isa sa mga subscribers mo yun. Oo nga, Teacher Mike. Puro babae naman yung subscribers mo eh. Hoy, Ice, tumayo ka nga. Okay, Teacher Mike, ang sinasabi ko, ang tignan mo, yung mga girls, baka sila yung gumawa. Paano mo nalaman na puro girls lang ang nakasubscribe sa akin, ha? Lagot! Nakita ng impostor. Lagot ka ngayon. Ha? Sandali lang, Teacher Mike. Pinakita lang sa akin ni Nat yung account mo.
Girls, hindi pa ba kayo lalabas? May training tayo.
Mary, nagle-lesson kami. Halika nga dito. Pumasok ka nga.
Bakit, Teacher Mike? Di ba nag-bell na? Mary, hindi mo ba nakikita? May problema si Teacher Mike. Mainit yung ulo niya.
Ikaw ba gumawa ng fake account ko? Tapos pinost yung mga private photos ko?
Ano? Bakit ko gagawin yun? Teacher Mike, hindi kami yung gumawa ng fake account mo. Aalis na kami, may practice pa kami.
Hoy, hindi ko pa kayo dinidismiss. Diana, maiwan ka. May catch-up lesson pa tayo.
Teacher Mike, anong catch-up lesson? May practice pa kami. Hindi nila kaya nang wala ako.
Diana, hindi. Sabi ng mami mo sa akin, aayusin mo yung pag-aaral mo. Magka-catch up lesson tayo.
Diana, hindi ka ba sasama sa training? Hindi, girls. Kayo na lang yung mag-training. May catch-up lesson pa ako. Di ba, Teacher Mike? Okay, good luck, Diana.
Okay, Diana. Ilabas mo yung notebook mo. Meron tayong short quiz. Titignan natin kung ano yung mga alam mo.
Teacher Mike, alam mo naman na importante sa akin yung cheerleading, di ba? Bilisan na natin tong exam para makaalis na ako. Hinihintay na nila ako sa training. Karina, sige na, pumayag ka na. Cool yun. I-extend natin yung hair natin tapos kukulayan natin ng dark blonde. Parang kay Diana, ayoko. Bakit naman, Karina? Eh, ang cool nga nun eh. Anong cool? Maglalagay tayo ng colorful hairpins katulad ni Diana. Ano tayo, copycat? Oo, mismo. Para hindi na siya nilalapitan ni Dima. Magiging clone na ako ni Diana. Solong-solo ko na si Dima. Green, nababaliw ka ba? Bakit gusto mong maging clone ni Diana? Eh, ang ganda-ganda mo na.
Girls, alam nyo, hindi nyo pwedeng extend yung hair nyo kasi makakalbo kayo. Gigi, ano, nakikinig ka sa amin?
Huwag kang chismosa, masama yan.
Karina, sige na, pumayag ka na. Hindi ako nakikinig, no? Ang lakas nyo kasi magsalita.
Alam nyo, ayaw na ayaw ko sa babae yung merong glue sa buhok. Yak.
Oo nga, ang lagkit-lagkit. Yak, kadiri naman.
Gigi, naiinggit lang sila sa'yo kasi ang ganda-ganda ng buhok mo.
Thank you, Patrick. Bakit ba hindi tayo makapag-usap dito?
Tara, lumabas na nga tayo.
Karina, pumayag ka na kasi. Cool yun, pumayag ka na.
Guys, gusto niyo bang pumunta sa bahay ko mamaya? Umalis si Julie eh. Naiinip ako.
Bravasti, kung ililibre mo kami ng pizza, edi sige, pupunta kami.
Oo, tama. Tapos manood tayong horror movies. Oo guys, akong bahala. Promise. Sige, pupunta kami.
Pupunta kami. Hi. Eto na, Teacher Mike, tapos na ako. Pwede na ba akong umalis?
Okay Diana, pwede ka lang umalis. Pero check ko to. Kapag may mali ka, babalik ka dito, okay?
Okay, Teacher Mike.
Alam mo Diana, magbago ka na. Mabait kang babae.
Thank you, Teacher Mike. Bye.
Nag-post na naman ng bagong picture yung fake account. Idadaan ko lahat ng mga to sa lie detector.
So bakit ba nagagalit si Teacher Mike sa inyo?
May gumawa daw ng fake account niya, tapos nileak yung mga private photos niya.
Oh my God.
Mary, eto yung mas malala. Ang laki ng problema ni Diana. Kinokontrol siya ni Teacher Mike. Kinokontrol siya ng mami niya. Eh hindi na siya pwedeng makihalubilo sa atin.
Kasalanan naman kasi yun ni Diana.
Mary, bakit mo sinasabi yan? Walang kasalanan si Diana. Hindi mo ba nakikita? Good girl na siya.
Alam mo, Pogi, nag-enroll ako sa bagong dance classes. Ang daming magagandang babae. Gusto mo sumama? Ryan, anong dance classes? Anong magagandang babae? Gusto mong pinatay ako ni Nat? Eto ni Hot Choco mo. Papahamak mo pa ako?
Dima, gusto mo bang i-extend ko yung hair ko?
Green, wag. Parang weird naman yun.
Anong weird? Ang cool nga eh.
Yun nga yung sinasabi ko sa kanya. Sabihan niyo nga siya, guys.
Gusto kong humaba yung hair ko, tsaka i-change yung color.
Eh anong color ba gusto mo?
Parang kay Diana.
Huwag mong babanggitin si Diana. Mababalo na naman si Dima niyan.
Hi everyone! Ice, pakigawa nga ako ng latte. Magpa-practice na ako.
Hi, beautiful.
Hi Ryan!
Nag-enroll pala ako sa dance classes. Gusto mo ba sumama sa akin?
Okay na yung cheerleading sa akin. Wala na akong oras doon.
Hi, Diana. Anong gusto mong inumin?
Latte, Ice, please pwedeng pakibilis. Late na ako. Di matingnan mo, ganun yung gusto kong long hair, tapos may ribbon.
Ko?
Ano sa tingin mo?
Green, di ko alam. Baka mamaya mainis si Diana sa'yo.
Kev, mag-order ba tayo ng pizza?
Karina, orderin mo yung gusto mo.
Ice, pepperoni pizza please. Girls, may sinabi ba si Teacher Mike? Shh!
Huwag kang maingay, nandun si Diana.
Sabi ni Teacher Mike, may gumawa daw ng fake account niya. Hindi niya kami pinaalis kanina. Pinipilit niya kaming umamin. Blandy, buburahin mo na ba yon?
Siyempre hindi, no? Pakikinabangan natin yon balang araw. Huwag kayong maingay, huwag niyong ipagsabi.
Pwede ba wag mo kaming idamay dyan? Wala kaming kinalaman dyan, idea mo yan.
Mga duwag, Ice, hot chocolate nga.
Diana, pag-isipan mo ah, tignan mo yung mga moves ko.
Ryan, thank you na lang. Hindi ako interesado sumayaw. Cheerleading lang.
Hoy, Pogi, panoorin mo ako. Ay, Ryan.
Mia, gusto ko tong blouse na to. Sigurado bagay sa akin to. Ah, by the way, tumatanggap ka ba ng installment?
Mia, pwede mo ba akong bigyan ng kape? Girls, butik to. Hindi to cafe. Tsaka hindi ako tumatanggap ng installment. Cash lang.
Mia, bakit naman kasi ang mahal-mahal ng mga binibenta mo?
Siguro pinapalitan niya yung mga prices. Nakita ko yung mga blouses na yan sa internet. $2 lang.
Ano? $2 lang? Eh bakit dito $200? Ang mahal naman, Mia.
Kasi branded dito. Eh di doon na lang kayo bumili sa internet. Wala namang problema. Leila, tingnan mo tong leopard jumpsuit. Ang ganda. Noon ko pa gusto talaga to. Tingnan mo. Oh my God, mga baliw talaga kayo. Bakit ba nandito kayo? Sinong nagsabing nagwo-work ako dito?
Mia, alam ng buong school na nagwo-work ka dito.
Mia, kung bibili namin yung blouse niya tsaka tong jumpsuit, bibigyan mo ba kami ng discount?
Ano, Mia? Bibigyan mo kami ng discount?
Tatawagan ko yung may-ari. Hindi sa akin tong butik. Sabihin mo may dalawang magandang babaeng bumibili dito. Bigyan niya kami ng discount. Tinatawagan ko na. Leila, pwede ba wag mong ubusin yan? Magagandang babae. Leila, gusto ko talaga to. Ang ganda-ganda. Tingnan mo.
Wow! Sige nga, isukat mo. Yana, ano tong buntot na to?
Leila, ibalik mo yan. Bilisan mo.
Yana, anong ginawa mo?
Leila, ano ka ba? Ibalik mo yan sa likod ko.
Ninakaw mo tong blouse? Hindi!
Bilis. Girls, maswerte kayo. 10% discount yung binigay ng may-ari. Alam mo, Mia, nag-change mind na ako. Mukhang hindi original.
Sandali, sandali.
Oo nga pala yung bag ko. Bye, Mia.
Bye, Mia.
Girls, tara, mag-training na tayo. Na-warm up ko na yung mga bewang ko.
Mascot, sandali lang.
Mascot, sandali lang. Guys, alam niyo sa totoo lang, naaawa ko kay Diana. Kinokontrol siya ni Teacher Mike. Kinokontrol siya ng mami niya. Good girl na siya ngayon.
Anong gagawin ko? Hindi ko naman pwedeng kalabanin yung mami ni Diana. Ano ba yan? Kawawa naman si Diana. Magiging good girl na siya. Oo nga, kawawa si Diana. Siguro wag muna tayo gumimik mamaya kung wala siya.
Anong hindi gigimik? Hindi ako mag-stay sa bahay dahil lang kay Diana.
Oo nga pala, nasa si Diana?
Smiley, hindi mo ba narinig yung sinabi ko? Nandun siya kay Teacher Mike, nagka-catch up lesson.
Ano ba? Magti-training ba tayo o hindi?
Hi guys! Hinihintay niyo ko?
Oh, hello Diana. Hi Diana.
Hi Smiley! Guys, ano ba? Magpa-practice tayo, di ba? Bakit nakatingin kayo sa akin ng ganyan? Diana, alam mo kasi.
Diana, hindi namin ika-cancel yung lakad namin dahil lang sa'yo.
Mary, wag kang ganyan.
Anong nangyayari, Smiley?
Eh babe, alam namin may problema ka, di ba? So nag-decide kaming wag munang gumimik mamaya kung di ka rin kasama, Diana. Mamaya na natin pag-usapan yun, guys. Mag-training muna tayo, tara. Dapat kanina pa tayo nagtitraining. Init na init na ako dito.
Girls, hindi ko kayo maintindihan. E di umalis kayo nang wala ako. Ano bang problema doon?
Babe, alam mo, ayoko naman makipag-date sa masyadong good girl. Alam mo na.
Ah, ganon, Smiley. Okay, girls, mag-start na tayo. 1, 2, 3.
Victory!
V-I-C-T-O-R-Y!
Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory!
Pare, tara. Doon na muna tayo.
Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Girls, kaninong idea na umalis kayo nang wala ako? Tsaka bakit niyo ako tinatawag na good girl? Pwede ba? Wag niyo akong tawagin ng ganon. Iniinsulto niya ba ako sa nangyayari? Kasi Diana, nagbago ka naman talaga. Mary, tumigil ka nga dyan.
Bakit pa di matuloy-tuloy itong training natin? Ano ba?
Mascot, wala nang training ngayon. Girls, kung gusto niyong umalis, edi umalis kayo. Pero pwede wag niyong isama si Smiley ko. Umalis kayo nang wala siya. Hindi naman namin siya in-invite. Yung mga boys lang. Mary, tumigil ka na nga dyan. Eh di sabihan niyo yung mga boys niyo na wag nilang isama si Smiley, okay? Diana, nahulog yung ribbon mo! Thank you, Nat. Diana, please wag ka na masyadong maging good girl. Hindi bagay sa'yo. Nat, alam mo naman di ba na hindi talaga ako ganito? Wala lang akong choice. Nat, wag mo na nga siyang habulin. Tara na, mag-ayos na tayo, may lakad pa tayo.
Ano ba yan? Di na nawala ng problema yung team na to. Meron ba tayong training bukas? Oo, pare. Umiinit ulo ko kapag nakikita ko yung si Smiley. Huwag kang mag-alala, pare. Magpapa-extend na ng buhok si Green. Magiging kamukha na niya si Diana. Kamukha lang, pero hindi siya si Diana.
Girls, sino kaya yung susunod kong gagawan ng fake account? Bahala ka dyan, Blandy.
Bahala ka dyan, Blondie.
Alam ko na, gagawan ko si Dima tsaka Kev. May nakita na ako mga private photos nila. Blandy, ano bang gusto mo mangyari? Wala, nag-e-enjoy lang akong gawin yon. Alam mo, Blandy, delikado yung ginagawa mo. Isang araw mabubuko ka. Itigil mo na yan. Kapag nabuko ka, wala nang tutulong sa'yo. Kapag nabuko nila ako, wala na ako dito, nasa college na ako. Ewan lang natin.
Ewan lang natin.
Guys, makinig kayo. Kung wala si Diana, wala na rin gigimik mamaya. Nat, hindi. Kung ayaw mong sumama, edi wag kang sumama. Pero kami, matutuloy umalis mamaya.
Di ako sasama sa inyo kung wala si Diana. Oo, ako rin. Ayoko. Pare, sorry. Hindi ako makakahindi kay Mary eh.
Ang sweet mo talaga, babe. I love you. Mary, pwede ba? Ang corny mo naman. Diana, don't worry. Hindi kami aalis nang wala ka. Thank you, Nat. Max, saan tayo pupunta? Sa restaurant? Cinema?
Hoy, Dima! Huwag mo nga titigan yung girlfriend ko. Dima! Hoy, K-pop. Hindi naman siya yung tinititigan ko eh. Anong problema mo? Oo nga naman, Smiley. Tinitignan namin yung red locker eh. Diana, kanina pa kita hinahanap eh. Bumalik ka sa classroom. Sabi ng mami mo, mag-e-extra lesson ka ng math.
Uy, si Diana, good girl.
Uy, si Diana, good girl.
Okay, Diana. Bye. Good luck, Diana. Bye, girls.
Kawawa ka naman, babe. Kailangan mo maiwan dito kasama si Teacher Mike. Bye-bye, babe.
Bye, Diana. Tara na, Dima. Mauna ka na.
Bye, boys. <sighs> Bakit pa kasi nabasa ng mami ko yung diary ko? Nakakainis. Kailan ba matatapos tong problema na to?
Sige na, Kev. Alis na. Bahala ka dyan. Ah, Diana. Tayong dalawa na lang naiwan dito sa locker room.
Oh, hello, Dima. Nandiyan ka pala. Hindi kita napansin. Anong ginagawa mo dito sa locker room? Meron ka rin bang catch-up lesson kay Teacher Mike?
Hindi, Diana. Wala akong catch-up lesson. Nandito ako para sa'yo. Gusto mo hintayin kitang matapos sa lesson mo? Hahatid kita.
<laughs> Okay, Dima. Hintayin mo ako dito. In love ka pa rin ba sa akin, Dima?
Diana, hihintayin kita.
Okay, Dima. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. Ang laki pa din ng problema ko. Lagi na lang catch-up lesson, catch-up lesson. Kailan ba matatapos to? Bye, guys!
Yes, Dima. Good job, good job. Kayang-kaya mo to. Alright, Dima. Ang galing mo talaga.